Yo mga abe, good morning. Uh, for today vlog, syempre, pagtatrabahuin natin yung landscape natin na ginagawa. At uh, bago ako magtatrabaho o mag-i-start dun sa ginagawa ko, punta muna tayo ng Lucky Supermarket uh, at bibili tayo ng mauulam natin doon. Kaya let's go. At yung mga abe, nandito na tayo sa Lucky Supermarket at uh, ngayon papasok na tayo mga abe. Yan, kung makikita nyo, napakadaming gulay dito na syempre kilala na rin natin yung mga ibang gulay dito. Yan, tulad ng yan, yung mais, iba-iba yung ano dyan, at saka sayote, yan. Mag-ano pala ako dito, magtitinola pala ako mga abe. Yan, pumili ako dyan kasi napakaganda ngayon yung mga gulay na ano ngayon kasi maaga. Yan, kailangan ko ng luya syempre. Yan, bumili rin pala ako ng puso ng saging mga abe. Sasarap sa ano yan, sisig yan at saka bigyan ng gata. At yun rin ito pala, meron mga dito, malunggay yan, na sariwa. Meron din pala ano dito mga abe, yan yung dahon ng saging yan, na sariwa din yun. Lalagay sa mga kakanin, yan di ba? At uh, ngayon dito pupunta ako to sili, yan, kailangan ko to sili. At syempre hindi mawawala yung manok, syempre yan, magtitinola tayo, hindi naman tayo pwedeng magtinola na baboy ang gamit natin. Kaya mga abe, pumili ako dyan, syempre pipiliin ko yung mura dyan. Hindi naman yung kukunin ko yung mahal dyan.
Yan mga abe, nakakuha ako ng legs na manok yan. At yung mga abe, <laughs> naluto na kasi pinaluto kay Missus to. At uh, yung video natin dun sa ano naputol kasi nga yung cellphone ko pumuno na yung ano storage niya. Kaya hindi na natin na-videoan. At ngayon nandito ako sa Rona mga abe. Yan, kukuha tayo ng ano dito. Pipili tayo ng yan ng grinder. Yan, yung pamputol ng ano kasi kailangan natin pamputol dun sa corner nung ano blocks natin. At yung mga abe, ito yung nabili kong grinder ngayon. Yan yung pamputol dun sa ano natin, blocks natin. Ito ang tatak niya, Craftsman. The battery yan mga abe. Ang price niya ay nasa ninety-nine o sabihin mo ng nasa one hundred. Tapos siya po, bumalik ako at pinapalit ko. Ito ang ginamit ko, electric na lang yun. Walang battery pala yun. At yung mga abe, magsisimula na tayo dito na putulin na natin yung mga bricks natin. At uh, ngayon ay susukatin ko itong mga to. Kung hanggang saan yung sukat niya, yung band twenty-one to twenty-four by twenty-one by twenty-four sabi nga. Yun nga yun, uh, susukatin ko ngayon yan. Kasi yun ang pinaka ano, measure niya dito. Yan, at susukatin ko na mga abe. At yung mga abe, nasukat na nga natin yung pwede natin putulin dito. At yan ang mga sukat ngayon. Nakuha ko na yung mga ano, kailangan putulin yan. Ang na, ano natin nga yung twenty-two by twenty-four yan. Pero yan ang mga ikakat ko yan. May nang ano na. At yun mga abe, umulan pala dyan kasi kaya yun, pinalagay na lang ni Missus yung pinaka-L E D na ano, ilaw dyan sa ceiling. Kaya lalagay ko na lang kasi habang umuulan, habang hindi tumitila ang ulan. So ito muna ang pagtatrabahuin ko, itong ilaw na to. Kaya in-start ko na to mga abe.
At yung mga abe, nalagay ko na paikot yung L E D na sa ceiling mga abe. At uh, ngayon ay sasampulan na namin to, iilawan na namin. Yun, tignan nyo mga abe. Yan, paikot, nag-iibang kulay yan. Yan ang ano, L E D sa ceiling na ano, na ilaw. Yan no, napakaganda, parang nasa beer house. At yung mga abe, nag-stop na nga yung ulan, kaya pwede na natin putulin yung mga ano, mga blocks na sinukat ko. At uh, yun nga, basang-basa nga yung ano, yung deck. At uh, yun nga, puputulin ko na to. Ready na yung mga gamit mga abe. Yan yung grinder na bili ko na electric na lang ang pinili ko. At syempre naglagay na rin ako pansapin dyan para kapag ano, hindi magasgasan o madaplisan yung flooring ng garahe natin. Papasok ko na rin yung mga blocks na nasukatan ko kanina mga abe. Yan, napakabigat niya mga abe. At yung mga abe, sinetap ko na pala yung pamputol na grinder natin dito mga abe. At bumili rin ako ng blade niyan. Yan. Ang ano niyan, isa niyan ay six dollars yung ano niya, yung price niya. At yung una pa lang nabili kong ano dyan mga abe, yung grinder, wala siyang battery. Kung baka bibili ka pa ng separate na battery. Ang battery niya ay magkano? Nasa two hundred, may three hundred mga abe. At yung grinder na ano, nasa one hundred sabihin mo na. Eh di kung bibili ka ng separate na battery, eh di mapo four hundred ka o three hundred mga abe. Kaya yan na lang ang binili ko, yung electric na lang ang binili ko mga abe. Ang price, ang price niyan ay one thirteen mga abe, o sabihin mo ng one twenty plus tax yun mga abe. Kaya yan ang binili ko. Kaya unlimited na yan direct sa kuryente. At yung mga abe, sinetap ko na pala yung blade niya dyan at ito yung pinaka-lock niya para higpitin natin yung pinaka ano niya dito, washer niya sa taas at uh, hindi lilipad yung blade mga abe. Yan, at uh, hindi ko pa alam yung kalkalin kanina yan mga abe, hindi ko alam kung saan yung lock nun. Kasi may kinakalabit pa ako dyan sa pinaka-handle niya, iba pala yun. Kaya dito ko na siya na ano mga abe, kala ko iba yung ano niya kasi dati talaga yung mga lumang ano grinder, nandun naman talaga sa pinakahulo niya yung pinaka ano lock niya at uh, mapipigilan mo yung pag-ikot ng grinder. At yung mga abe, ito pala yung tatak niya, Craftsman. Uh, parang katulad lang siya ng ano nung unang binili ko. Kaya ito, electric naman to, yun, de battery naman. Kaya yun mga abe, sisimulan ko ng putulan tong mga to. Siyempre, kailangan natin gamitin yung safety glass natin mga abe.
At yan mga abe, lumabas pala ako dyan kasi yung pinakalikabok ng ano, ng pinuputol ko eh nakukulob dun sa garahe. Kaya lumabas muna ako dyan. At yun mga abe, nakaputol na tayo ng isa. Yan ang naputol ko. Parang nasa two inches din ang nawala. Kasi twenty-four by twenty-four, kaya nagwalis ako ng dalawang suka ay dalawang inches. Kaya twenty-two by ano na lang siya, twenty-four mga abe. At yun, nilalagay ko na to mga abe. Pinatag ko na yung ano ko, quarter down mga abe. Yan nga, kasi nga umaraw na dyan, kaya maganda na magtrabaho. At yun mga abe, nasulpak ko na o na-insert ko na nga itong isa mga abe, kung makikita nyo yan. At uh, yan ang sukat nga niya. Diba, lumiit lang yung twenty-four by twenty-four. Kaya magpuputol na naman tayo mga abe. Kaya ang ginawa ko dito, putol, lagay, putol, lagay ako mga abe. Kasi para hindi maingay yung pagputol. Kasi yung grinder syempre maingay at saka yung, yung alikabok mga abe lumilipad para hindi nakakahiya sa mga neighbor mga abe. At yun mga abe, naputol na nga natin yung pangalawa mga abe. At uh, kung makikita nyo mga abe, tingnan nyo yung kapaligiran natin. Napakalikabok, kaya putol lagay, putol lagay ako mga abe. At yung mga abe, yung tatlo pala dito na ilagay ko na. Ako yung pangalawa, pangatlo. At uh, yan kasi nga yung cellphone ko pumupuno na kaya kailangan na mag-edit. Ngayon, itong dalawa na lang at saka yung maliit dito mga abe, yun ang lalagay.
At ito nga pala yung isa mga abe na pa-curve din ng putol niya mga abe. At yan, na, na-start ko na naputol yan mga abe. At ito nga mga abe yung naputol ko na. At yung isang pa-curve doon, di ba, dalawa at kalahati yung lalagay o one fourth. At ito yung pinaka ano mga abe, yung pinaka uli din na ilalagay. Tapos uli yung ano maliit. Ayun, nilalagay ko na siya dyan mga abe. At yung mga abe, yung mga video ko pala pa shortcut shortcut na kasi nga itong phone ko pumupuno na siya mga abe. Kaya minsan pa shortcut shortcut na lang yung mga video ko. Siguro itong ano na to, papakita ko na lang siya short video yung tapos nitong lahat ng ginagawa ko sa landscape mga abe. Pero ipapakita ko dito sa video ko yung kabuuan ng naano ko siya, na blocks ko yung lahat ng ano, yung area na gusto kong i-ano, i-blocks dito. Yung mga abe, minamagic ko na lang yung video ko dyan para mabilis na lang yan, kung makikita nyo. At yung mga abe, ito na yung kabuuan ng landscape ko. At uh, inuulit ko mga abe, hindi ako expert mag-landscape at uh, inano ko lang to para makatipid ako sa ano, labor kasi mahal ang labor at uh, kung kaya ko naman gagawin ko mga abe. Kaya salamat sa mga sumaybay sa video ko at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang, subaybay nyo lang sa next vlog ko. At yun, At yun, i-upload ko na lang sa short video to mga abe. Meron din akong dinagdag dyan mga abe, hindi ko lang siya na-videoan kasi nga itong cellphone ko pumupuno na. Kaya ayun mga abe, subaybayin nyo na lang yung short video ko ng pagkatapos nitong landscape na ginawa ko. Maraming maraming salamat. Ingat tayong lahat. Goodbye. Bye bye. Love you.